Noong mga nakaraang araw, palagi na nga lang karne ang ulam natin. Kaya naman naisip akong bumili ng gulay at saka isda ngayong araw. Pritong isda at saka ginisang kalabasa, okay na. Linisin ko lang muna tong kalabasang nabili ko. $6 ko nga yata nabili tong buong kalabasa na to. At saka alam nyo na, pag nagluluto ako ng kalabasa, talagang hindi ko inaalis yung balat. Syempre, mas masustansya pag kasama yung balat. Pero marami tayong mga kaberks din dyan na binabalatan talaga yung mga kalabasa nila pag niluluto nila. Pero ako, kahit na matigas hiwain yung mga yan, talagang sinasama ko yung balat. Gusto ko kasi talaga pagka ginisa o kaya ginataang kalabasa o kaya pag pinakbet ko, gusto ko talaga yung may balat na yan eh. Saka ayaw ko rin masyadong nadudurog yung kalabasa pag maluluto na. Pag hinalo-halo mo na, pag walang balat, nadudurog kaagad. Pero pag may balat, kahit papaano, hindi basta nadudurog. Sasamahan ko na rin pala ng konting karne itong ating ginisang gulay. May karne pa rin. Pero konti lang naman ang ilalagay ko. Pagkatapos ko nga palang mai-prepare lahat ng mga iluluto ko, chinek ko na kagad yung aking pinipritong isda. Ayun, pwede nang baligtarin. Luto na yung kabilang side. Naku, mukhang nasunog na nga yata itong mga niluluto kong isda. Amoy pritong isda na ang buong bahay. Magsindi muna ako ng kandila saglit. Ayos, maya-maya pa luto na yung mga pritong isda natin. Hinango ko na nga yung mga isda pagkatapos nilinis ko yung kawali. At igigisa naman natin tong bawang, sibuyas at saka tong karne. Lulutuin ko lang maigi itong mga karne pagkatapos pagluto na yung mga karne at golden brown na talaga sila, saka naman natin ilalagay ngayon itong ating mga kalabasa. Naisip ko rin naman kanina, lagyan ko kaya ng gata, pero nagdesisyon ako na wag na lang maggata. Okay na tong tubig lang inilagay ko dito. Saka ko nilagyan ng sili, tapos meron nga pala ako ditong dried alamang, okay na. Salt and pepper, panalong panalo na. Kung gusto nyo, lagyan nyo ng pampalasa, okay na rin yan. So kain na tayo mga kaberks. Hindi kumakain si Angelo ng kalabasa, kaya yung pritong isda, kinakain niya yon. Kaya yun ang uulamin niya mamaya pagkagaling niya sa school. O sige na mga kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks.